Isipin mo ito. May mga simpleng senyales sa katawan na kapag napansin matapos ang edad na seventy, pwedeng magbigay pista kung gaano pa katagal tayo maaaring mabuhay. Alam mo ba na ang paraan ng iyong paglalakad, ang bigat na kaya mong buhatin, at pati ang mga taong palagi mong kasama? Lahat yan may kinalaman sa haba ng buhay mo. At aprobetsyando, nanonood ka ba mula sa ang lungsod? I-comment mo dito sa baba para malaman ko kung saan tayo magkasama ngayon. Bago tayo magsimula, siguraduhin mo muna kung nakasubscribe ka na ba sa channel. Kung hindi pa, pindutin mo na ang subscribe ngayon. Dito, ang bawat video ay base sa siyensya, maasahan at para sa isang layunin, mas mahaba at mas malusog na buhay para sa'yo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pitong senyales na kapag lumitaw pagkatapos ng edad na seventy, ay nagsisilbing mahalagang indikador ng iyong kalusugan at pag-asa sa buhay. Lahat ng ito ay suportado ng seryosong pananalaksik sa larangan ng geriatrics, epidemiology at aging science. Huwag kang mag-alala, ipapaliwanag ko ito sa paraang madali mong maintindihan at maisasabuhay agad. Pahinga para sa koneksyon sa emosyon. Ipinapakita ng datos, kapag napansin mo agad ang mga senyales na ito, may tsansa kang iwasan ng komplikasyon, maagapan ng sakit at higit sa lahat, mas mapanatili ang kalidad ng pagtanda. Samahan mo ako sa landas ng kaalaman at aksyon. Simulan natin sa unang senyales. Ang paraan ng paglalakad mo, ang bilis, tibay at kumpiyansa, ay hindi lang basta paglalakad. Base sa pag-aaral, ang mga taong mabagal maglakad sa edad na seventy ay mas mataas ang posibilidad ng maagang pagkamatay. Bakit? Kasi ang lakad mo ay refleksyon ng kalagayan ng puso, kalamnan at baga. Kung nararamdaman mong bumagal ang hakbang mo o nawawala ang balanse kahit wala kang pinsala, mag-ingat, maaaring senyales na ito ng panghihina sa loob. Pero huwag kang magbahala. Ang magandang balita, pwedeng ayusin yan. Ang regular na paglalakad, lalo na kung pinapalitan mo ang bilis at direksyon, ay malaking tulong sa katawan mo. Magandang gawin din ang mga ehersisyong pampalakas ng balanse, gaya ng paglakad sa tuwid na linya at lakas, tulad ng pag-akyat ng hagdan. Tatlong beses sa isang linggo lang, may malaking epekto na sa katawan mo. At ito, mahalaga, pakinggan mo ang katawan mo habang naglalakad ka. Kapag napapagod ka agad, humihingal o masakit sa katawan, huwag mo nang baliwalain. Oras na para magpatingin. Ang simpleng pag-check ng puso at kapasidad ng katawan ay maaaring magligtas ng buhay. Tuloy tayo. Mula sa lakad, punta tayo sa isang detalye na karaniwang nang hindi nabibigyang pansin. Ang hindi inaasahang pagkapayat.
Kapag napansin mong pumapayat ka na ang hindi mo naman sinasadya, lalo na sa edad na seventy pataas, seryosong bagay yan. Ayon sa siyensya, ang hindi inaasahang pagbawas ng timbang ay madalas konektado sa sakit. Maaaring kanser, problema sa puso, o simula ng demensya. Minsan, kasabay nito ang pagkawala ng ganang kumain o kaya naman parang palagi kang pagod. May pagkakataon rin na kahit normal ka namang kumakain, hindi na maayos na naa-absorb ng katawan mong nutrisyon. Maaaring dulot ito ng pagbabago sa hormones, sa tiyan o sa immune system. Masaklap pa rito, kapag mabilis ang pagpapayat, lumiliit din ang muscle mass at kapag nangyari ito, lalong humihina ang katawan, bumabagal ang kilos at tumataas ang panganib ng pagkadapa o fracture. Kaya kahit isang kilong nawala ng walang dahilan, hindi dapat palampasin. Pansinin mo kung lumuwag na ang mga damit mo o kung kailangan mong butasan ulit ang sinturon mo. Yan ay mga palihim na babala. Ang pinakaunang hakbang ay magpakonsulta, pacheck ng dugo at magpa-assess sa nutrition.
Karamihan sa mga ganitong problema, kapag na-detect ng maaga, pwedeng solusyonan. Sa tulong ng tamang pagkain, supplements, at ilang pagbabago sa estilo ng pamumuhay, malaki ang posibilidad ng paggaling. Pero tandaan, habang mas maaga itong napapansin, mas mataas ang tsansa ng pagbalik sa normal. Ngayong naalam na natin kung gaano kaseryoso ang senyales na yon, tingnan natin ang isa pang simpleng bagay na kayang magsabi ng malaki. Ang hirap na tumayo mula sa upuan. Sa akala ng iba, walang saysay ito. Pero sa totoo lang, sobrang dami nitong sinasabi tungkol sa kondisyon ng katawan. Subukan mong tumayo mula sa upuan nang hindi ginagamit ang kamay. Madali ba? O kailangan mong idiin ang kamay, umalalay sa tuhod, at gumugol ng ilang segundo para lang makatayo? Para sa mga eksperto sa kalusugan ng matatanda, ito ay isang mahalagang pagsusuri. Dahil kapag nahirapan kang tumayo ng walang tulong, ibig sabihin posibleng may hina na sa kalamnan ng hita, problema sa balanse o mababang koordinasyon. Minsan pa nga, senyales na ito ng kakulangan ng oxygen sa utak. At alam mo ba kung bakit dapat seryosohin ito? Dahil ang hirap tumayo ay konektado rin sa mas mataas na panganib ng pagkadapa. Sa edad na seventy pataas, ang isang simpleng pagkadulas ay pwedeng maging malubha. May bali, ospitalisasyon o pagkawala ng kalayaan sa sariling katawan.
Pero may pag-asa. Pwede itong maibalik. Ang sikreto ay paulit-ulit na pag-practice. Tumayo at umupo sa walang sandalan na upuan, gawin ito ilang beses sa isang araw. Maglakad, mag-ehersisyo ng mga binti, gumamit ng hakdang sa bahay kung kaya. Kahit paunti-unti lang, kapag consistent, babalik ang lakas at kontrol. At habang pinapalakas natin ang katawan, pansinin natin ang isa pang senyales. Gaano kadalas kang nao-ospital? Oo, yung mga ulit-ulit na admission, akala ng marami normal, pero dapat itong bigyan ng pansin. Kapag tumuntong ka ng seventy years old at parang pabalik-balik ka na sa ospital, hindi na yan basta minor issue. Ayon sa siyensya, ang madalas na pagka-ospital ng matatanda ay malinaw na indikasyon ng mas mahina at mas hindi stable na kalusugan. Sa katotohanan, mas mataas ang risk nila sa maagang pagkamatay. Hindi lang ang dahilan ng pag-admit ang mahalaga, kung hindi, kung anong sinasabi nito tungkol sa katawan mo. Ibig sabihin, hindi na kayang balansehin ng katawan mo ang sarili nitong sistema. Maging dahil sa impeksyon, problema sa puso, o lumalalang diabetes, ang bawat ospitalisasyon ay dagok sa katawan. Bukod pa dyan, ang kapaligiran sa ospital ay hindi laging angkop sa pag-recover ng isang senior. May panganib ng pagkalito, kawalan ng galaw, at exposure sa bagong sakit. At madalas, pinapauwi na kahit hindi pa lubusang nakaka-recover. Kaya paulit-ulit ang cycle ng pagbagsak ng kalusugan. Kaya kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay nauospital ng dalawang beses o higit pa sa nakaraang taon, oras na para tingnan ang kalusugan sa mas malawak na paraan. Maaaring iwasan ng maraming ganitong pangyayari sa pamamagitan ng maayos na pag-manage ng chronic conditions, regular na check-up, at pagsunod sa gamot at payo ng doktor. Pero higit pa sa pagtugon sa sintomas, kailangang palakasin ng katawan mula sa ugat. Nagsisimula yan sa bahay, sa tamang pagkain, ligtas na ehersisyo, at consistent na pangangalaga. At habang pinag-iisipan natin ang tungkol sa mga pagpunta sa ospital, dumarating din sa isip natin ang isang mas tahimik pero maninirang kalaban, ang kalungkutan. Tahimik lang ito, pero sa mga matatanda, ito ang isa sa pinakadelikadong sanhi ng pagkasira ng kalusugan at madalas, hindi agad napapansin. Unti-unti, nababawasan ng pagbisita ng kaibigan. Bihira na ang tawag ng mga anak. Ang bahay, dating puno ng tawa, ngayon, tahimik na lang.
Sa isang pag-aaral ng Harvard, napag-alaman na ang mga matatandang namumuhay mag-isa o halos walang social interaction ay may mas mataas na panganib ng maagang pagkamatay. Sa katotohanan, halos kapantay ito ng panganib ng paninigarilyo o labis na katabaan. Bakit? Dahil ang kalungkutan ay hindi lang emosyon. Nakakaapekto ito sa utak, nagpapahina ng immune system at pumipigil sa normal na galaw ng puso. Maaring parang unti-unti nawawala ang sigla ng katawan kapag walang koneksyon sa ibang tao.
Kapag walang ugnayan sa ibang tao, walang kausap, walang kasama sa araw-araw, unti-unting bumabagal ang galaw ng isip. Nababawasan ang mental na aktibidad. At kapag bumilis ang paghina ng isip, sunod-sunod na rin ang epekto sa katawan. Karaniwan na kapag nag-iisa, mas kaunti ang kinakain, mas bihira ang paggalaw, at madalas, napapabayaan na ang sariling kalusugan. Pati ang pisikal na sakit, mas ramdam kapag walang taong masasandalan o mapagsabihan. Tandaan, likas sa tao ang mangailangan ng koneksyon, ng yakap, ng layunin. Kaya kahit simpleng pagbisita ng kaibigan, tawag mula sa kamag-anak, o pag-upo kasama ng kapitbahay sa harap ng bahay, lahat yan may malaking epekto sa kalusugan ng katawan at puso. Kaya kung ikaw man ay nakakaramdam ng lungkot o napapansin mong may kakilala kang unti-unting lumalayo sa mundo, kumilos ka na ngayon. Mag-abot ng tulong, makipag-usap, isang tawag, isang simpleng kumusta. Minsan, sapat na yan para magbigay ng lakas sa isang taong halos nawalan na ng pag-asa. At mula sa lalim ng emosyon, bumalik tayo sa utak. Dahil madalas, ito ang unang nagbibigay ng senyales bago pa man ang katawan. At dito papasok ang huling indikador, ang memorya at pag-iisip. Natural lang naman na makalimot paminsan-minsan. Nakalimutan mo ang pangalan ng kakilala, kung saan mo nailagay ang salamin, o kung anong araw na ngayon. Pero kapag palagi na itong nangyayari at nagsisimula ng makaapekto sa araw-araw mong buhay, dapat nang mag-ingat. Ang utak, tulad ng puso at baga, ay tumatanda. Pero darating ang punto na hindi na basta pagtanda ang dahilan, kundi maaaring sintomas na ito ng seryosong problema. Sa maraming pananaliksik, ang paghina ng kognisyon o mental function matapos ang edad na setenta ay isa sa mga pinakamatibay na palatandaan ng maagang pagkamatay. Hindi lang dahil sa mga sakit tulad ng Alzheimer's, kundi dahil naaapektuhan nito ang mga desisyong kritikal, tulad ng pag-inom ng tamang gamot, paggamit ng gas, pagsukat ng insulin, o pag-aalala ng pamilyar na daan pauwi.
Kapag humina ang isip, mabilis din itong binabawasan ang kalayaan, ang ugnayan sa iba, at pinapataas ang panganib ng depresyon. At ang masaklap, madalas, hindi agad namamalayan ng mismong taong apektado. Kadalasan ang unang nakakakita ay ang mga taong malapit sa kanya. Kaya kapag may nakikita kang mga senyales ng pagkalito, hirap maghanap ng tamang salita, nalilito sa pera o simpleng kwenta, o bigla ang pagbabago ng ugali, huwag mo na itong baliwalain. Mas maagang madiagnose, mas malaki ang posibilidad na mapabagal ang paglala at mapanatili ang kalidad ng buhay. At ito ang magandang balita. Kahit may edad na ang utak, pwede pa rin itong pasiglahin. Magbasa, makipagkwentuhan, matuto ng bagong bagay, gumawa ng puzzle, magkrusigrama, o kahit maglakad sa bagong lugar. Lahat ng ito ay nagpapagana sa utak at nagpapalakas ng koneksyon sa loob nito. Ang mahalaga, panatilihing buhay, aktibo at mausisa ang isip. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa mga senyales na nagsasabi kung gaano pa tayo maaaring mabuhay matapos ang edad na setenta. Lahat ng ito, bagamat babala, ay oportunidad din. Oportunidad para magbago, para kumilos, para alagaan ang sarili. Maaring ito ang dulo ng video, pero baka ito rin ang simula ng bago mong yugto. Kung nakinig ka sa bawat bahagi, baka may nakita kang sarili mo sa ilan sa mga senyales. O baka naalala mo ang isang mahal sa buhay. Normal lang yan. At sa totoo lang, yan ang dahilan kung bakit tayo andito, para matuto, magmuni-muni, at umaksyon. Ang haba ng buhay ay hindi tsamba. Ito ay bunga ng simpleng desisyon na inuulit araw-araw. Ang pag-aalaga sa paglalakad mo, sa lakas ng kamay mo, sa bigat mo, sa kilos mo, sa damdamin mo at sa isipan mo, hindi ito kaartehan. Ito ay paggalinga. Ito ay dignidad. Ito ay pagmamahal sa sarili. At kung naririto ka pa rin hanggang ngayon, ibig sabihin, importante ito sa iyo. Gusto mong humaba ang buhay mo at mas gumanda rin. Kaya narito ang ilang bagay na pwede mong simulan na ngayon. Lumakad araw-araw, kahit ilang minuto lang. Igalaw ang katawan ng may kamalayan. Kumain ng maayos, kahit kaunti lang. Patibayin mo ang ugnayan mo sa mga mahal mo sa buhay. Tumawag, batiin ang kapitbahay, at higit sa lahat, pakinggan mo ang katawan mo. Lagi itong may sinasabi. Kailangan lang nating matutong makinig.
Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang video na ito, tignan mo kung nakasubscribe ka na sa channel. Malaking tulong ito para makagawa pa kami ng mas maraming content para sa iyo at sa pamilya mo. At kung may kakilala kang lampas seventy na, i-share mo ito. Maaring ito ang babalang magliligtas sa buhay niya. At bago ka umalis, gusto kong malaman, taga saan ka nanonood? I-comment mo sa baba ang lungsod mo. Gawin natin itong komunidad ng malasakit, kaalaman, at suporta. Dahil ang mabuhay ng matagal ay maganda. Pero ang mabuhay ng may layunin, kalusugan at pagmamahal, mas maganda pa.